Good morning mga ka-idol. Dito tayo ngayon sa Davao, no? Kagabi pa tayo nakauwi galing Tacurong Zone. Dumating tayo kagabi dito ng six o'clock, no? At ngayong umagang ito ay balak ko pumunta sa P B Team House, pero bago po tayo pumunta, mag grocery muna kami dito sa pangangailangan sa bahay kasi wala na po talagang pagkain dito. Yung rep namin wala nang laman. Punta tayo ng palengke, no? Mag malengke tayo pang ulam at uh, kunting grocery. At yung asawa ko na lang yung maiwan doon sa palengke, siya na lang yung mauwi. Punta dito sa bahay at ako naman ay didiretso na papuntang P B Team, P B Team House. At bago po ako pumunta doon, kailangan ko po munang ipaayos po to yung gulong ko mga kaidolo kasi kahapon kasi muntik na tayong madisgrasya. Uh, ano na, panot na po kasi yung gulong natin. Tingnan yung taas. Panot na. Mahirap pag mag-break tayo. Puntang Tacurong mga kaidol ay uh, muntik na, namuntikan na tayo doon sa daan. Kaya uh, iniwasan nating madisgrasya. Palayo lang sana, no? Kaya ipaayos natin yan kasi mahirap na. May mga anak tayo nagmamahal sa atin at uh, binubuhay, pamilya. At mayroon din kayo nagmamahal sa akin. Yan, <laughs> so thank you so much. Bago ang lahat po, mag-intro tayo para makapagpatuloy tayo sa ating uh, gagawin ngayong araw na ito. God bless us all ang mga kababayan at ingat kayo lalong-lalo na po dyan sa bandang uh, Luzon, no? Baka dyan po naglandfall yung bagyo. Sana po ay maging alerto kayo palagi. Ayan. Yan na muna at mag-intro tayo. Idol, bilihan natin ng ulam si Junjun ay tinapay. Pasalubong natin nila kay Junjun. Uh, pangpalaki ng ulo. Sarap.
Kan
So, good morning mga kaidol. So, dito sa P B Time area, P B Team House. Yan mga kaidol. Medyo natatakot na ako pumunta dito mga idol. Baka mapagkamalan tayo mag magnanakaw dito. Ayan. Parang walang tao. Ayan.
Pagkamalan tayo ni Sir Paul dito na pumunta tayo dito para magnakaw. Wala man tayong masamang intensyon mga ka-idol ko. Mga ka-idol, nakabili po yung nakabili po si Sir Paul pala. Nakabili si Sir Paul ng ganitong uh, pusit, no? So gusto niya po kasi papalitan to ng bago. Ganito siya. Ito yung mukha niya. So ngayon, wala tayong nadalang ano ba nito? Pang ano nito, panghugot, no? Yan, ito yung D I Y na ginagawa ko. So para mapalitan natin at matanggal natin itong sa ilalim. Ito po yung gamit natin mga ka-idol. Ay, naku, dyan ka lang, Bin. Bakit wala na si Junjun dito, Bin? Hawakan mo, Bin. Hawakan mo sa taas, Bin. Hawakan mo, Bin. Hindi mo ikot. Hawakan mo, Bin. Hawakan mo. Palitan natin ang bago. Saan naman yun? Ano pala? Ganyan yan. Kaso, yung isa dito pa siguro sa loob. Hindi kasama yan. Wala kasama. Ito na lang gamitin natin, oh. Sa ilalim. Pero itong, itong gamitin ito, mas matibay. Tingnan natin. Sure mo din. Sa tingin ko matibay ito. Ano? Hindi na ito makapasok. Ano siya isa diri, oh. Ay, kaya na lang. Ito lang. Hawakan mo na may. Ito hawakan dito sa taas. Isentro mo, sentro mo yung ano. Yan. Wala na kasentro. Ah, wala. Hindi yan. Wala na kasentro. Sentro, sentro. Yan mga kaidol, at natapos na natin ikabit mga kaidol. Yan. Ayan. Parang manipis po yung klase na sink po mga kaidol. Kaya gumiwang kung makikita nyo. Gumiwang siya ng konti. O, pero konti lang naman. Pero ito hindi na to basta-basta ma mag-leak o matanggal kasi naka-align na kasi yan. Ayan o.
Ayan. Dito yung isa at dito yung isa. So, ayan. Patibay na pagka, uh, pagkapili ng. At dito si Melvin lang po yung natira dito. May sabi mo kay Junjun? Ba't wala si Junjun?
Nandun sa kanila.
Ah, umuwi sa kanila. So sila na po yung nakakaalam kung ano po yung talagang dahilan dito. Kasi sa pagkaalam ko po ay tungkol po sa pagluluto dito. <laughs> Yung nandito pa si Krishna kasi ay uh, parang uh, na sa, napagsabihan ni Junjun yung ano, kung nakikita ko sa video, pinagsabihan niya nung bakit hindi si Krishna nagluluto, ma matagal siya lumabas sa kanyang kwarto daw. So ganyan, no? Guys, dito tayo ngayon. Uh, at ako naman po ay natatakot pumunta dito, baka mga isa na rin tayo dito mapagalitan mga ka-idol, no? Ayan, thank you so much. At dito nating uh, tinapay. O, kanina pa uh, si Melvin na lang kakain ito kasi siya naman lang pala yung naiwan dito, ano? Uh, ayan, bili tayo ng tinapay kahit sa maliit na bagay po at uh, makapagbigay tayo ng um, ayan mga idol, nandito na tayo sa harapan ng P B House. Napakaganda na pala dito mga idol. Oh. Kaunti na lang po at mapupuno na po ng dahon yung uh, lupa kung saan tinan tinaniman po nila ng uh, Bermuda. So ganyan. Oh. Ayan. So rinig na rinig natin dito yung pagsamba ng Panginoon. Dito, malapit na po yung simbahan nila dito. Pero mamaya pa ako magsimba mga ka-idol, no? Ayan. So may panahon pa rin tayo sa Panginoon. Hindi natin yan kalimutan. Ayan. So ayan po yung latest update dito. Ayan, dito na pala si Peter Paul. Oh. Peter Paul in the mix. Ayan. Konting update lang tayo.
Ano nga video ben, kana maklaro ta ben. Okay boss, kada boss. Pahit sa kini boss. Boss sa tabi. Ayo. Pwede ba naigon?
Naigon ko rin Pasko ben.
Sir. Sir Paul.
Sa birds.
Ha?
Team pautog niya ba eh?
Ano ni boss?
Eh, hindi na. Saan na team pautog? Team love na. Sa ito din. Nakasilent imong kon. Abot na ito birds.
Sumpay siguro na eh. Saksak na dito.
Yawa ro, kon kayo.
Ba kayo ba?
Ito, na live na ako.
Wala nga. Guba man din ako na nga. Kabuya na.
Ano mga pagkutan di ba ba? Ba? Iya na ibo sila. Ini.
Kapag
Kaya na daw ni ba na ito pa daw nila ano. Ano kini. Wala dito eh. Padula dito. Tato na dito.
Hulog. Ampas. Hulog rin.
Hmm. Ano yun? Suga ni kukuha ni welding ay suka iba.
Mga ginanday ko ng plywood.
Patay.
Ah! Yaw!
Ito boys, ato boys sa video. Ay, ay, ay,
Ano balik ko? Sila lagi siya?
Ah! <laughs> Gwapo ha, oy. <laughs> Ito di expression Roberts. Ah! Gwapo ha, oy.
Buha kayo ba? Ay! Wala katumba ha kay apa ko naman.
Yan na mo, six mo.
Para ko kuha na lang ninyo sa imong tower.
Wala si Jet Li boys ba? Sige. Ito, ito, lapas mo siya.
Tower. Bangga pa gid siya oh. Wala. Wala po siya kayo no.
Hmm.
Diri oh sangit.
Dapat anak din yung tanong niya isa dito. No, wala sige atbang no.
Ano ni? Tuyo ko gyud, ana ko gyud.
Kaya tama na, balik, balik.
Ay balik.
Oh. Anak.
Ano lang?
Sige pa, gamay, gamay lang pa anak.
Ana pagamay.
Oh. Anak.
Sabay din sa kuan. Asa kay kusang look. Kuan bisa.
Pilit ka na, birds.
Ay, gusto nga dala ron.
Oh, masikaran ng ito yung pati naman si Bird.
Bayad ta ni. Ay, dito eh.
Ah, lagi flies lagi.
Ano to? Ano di eh? Sa gitira niya.
Tigit.
Sinabi pa namang magaling kasi kontraktor. Tapos ayaw mangitan.
Di na, di na, si parang dito yung Daily Mix Vlog.
Iya pa si Paarak ba, nakapalda ba, nag-adto-adto kuan. <laughs> Nagtug beats ba.
Araw. Ito araw.
Sa araw to.
Parid.
Patay, paarak eh.
Magayon pa pa kaya.
Pag-ihan ko diya ang kanila ni kuan. Ihan nila to.
Ano ang isa sa likod sa pantay sa nan. Pagkabuok ba? Ito hindi mo yun, bigay.
Promote ka, birds.
Ha?
Promote ka.
Oh.
Uy. Uy!
Wala mang ground. Ayan, ito na mong panboy sa birds.
Ha?
Na, mag-welding ng may kuryente na ba?
Ang galing nga. Hindi kita kasapan sa moonlight na birds.
Ah, ganahan na nung kay sila na kay paano kayo nadugmi ng suga.
Ayan. May uh, nilagay na solar dito. Kung sino po yung mga order ng solar, order na po kayo sa Philippine Solar. Pwede po kayo mag-message. Ayan. So may kinabit na solar dito. To the rescue, si Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan siya yung nandito. Ang gara ng shade.
Ang sheets na ito ay binigay ni si ni Peter Paul sa akin pang regalo December daw.
Ayan.
Advance. Thank you.
You're welcome. Harap dito, Birds. Oh. Kita mo yung shades mo.
Ha?
Ah!
Oh. <laughs> Na, maganda ba?
Oh, ang galing.
O gwapo?
Para ka siya, oh.
Huwag yung maganda.
Tamang saktong-sakto, nandito si Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan. Uh, to the rescue.
Ano lang, last lang mo.
Pang uh, solar. Kasi ayaw niya daw na mapagod. Mapagod ako. Yan na lang yung tumirada.
Pag tumirada na. Tumirada na mo.
<laughs> Tumirada. <laughs> Siya na yung tumirada. So, birds. Ayan, support natin mga kababayan. Dito is Daily Mix.
Ito yung bang spray pen?
Ayan, may pile looks pa oh. Ang spray sapatos. Ah, ganyan talaga, birds.
Linisin.
Para matakpan yung mga
Mga duming kalungkutan ba?
pangit. <laughs> Pag ano ba?
Pangit na pagkatirada ba? Balikan lang natin mamaya.
Balikan lang, masyadong mainit pa. Tanggalin mo yung pusa, ay ano dyan mo sa ikot na ano ba?
Tanggalin natin.
Tanggalin, ayan.
Ako lang siguro, wag ka na lang sumali.
Tanggalin mo yan. Okay.
Ikon kay na board, sana i-welding din may pasalubong si board ito.
Ayan. Merong ano dito. Tang merienda muna. Ayan si Melvin, oh, nauna na. <laughs> Lami aja kinatawa ni Melvin ay.
Awan. Iwan ko kay Melvin, ba't iniwan siya ni Junjun dito?
Ah.
Eh, boards, kain ko boards. Isa-isa tayo dito.
Ah.
Oh, wala na si Junjun doon. Isa-isa tayo.
Thank you ng marami, birds.
Mm.
Yan po yung mga kunting ano natin.
Grabe, Melvin ay. Ato bang diri ba? <laughs> Ang sarap pakinggan ng mga tawa mo, Ben ba?
Ito nga, Birds, so yung binigay.
Bagay sa birds ba?
Thank you, Birds, yung binigay mo sa akin.
Mm.
Peter Paul, thank you so much sa yung binigay na advance um, Merry Christmas pala sa binigay mo.
Ah. Ah! Pugi kay birds.
Ano nga, pugi, kaya na yun.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ah, gwapuha oy.
Tayo, daot ang kita video ba? <laughs>
<laughs> Ayan, snack tayo dito. Sarap to, birds.
Ang sarap eh.
Ah, sarap oy. Yan, nag-layout kasi dyan siya mga kababayan, magpagawa si Sir Paul ng C R sa labas. Kasi si Melvin ay sa batang na lang. <laughs> Minga na si Melvin dito. Walang kasama.
Walang kasama. Maganda sana kung bumalik si John John.
Mm-hmm.
Baka bumalik yun. Ano lang yun, napahinga lang siguro.
Pahinga yon. Pahinga sa sama ng loob.
Pahinga sa <laughs>
<laughs> Ba't ka natatawa? Ay, papa, kaya pala tuma- tumatalikod si Borge kasi papakita niya yung bangs niya sa likod. <laughs>
Ano pa?
Yung bangs niya sa likod, oh.
Maiksing bang.
<laughs> Yung grills, Borge, sa uh,
Ikabit na yun siguro na either yung mga next day siguro.
next day, no? Nagpunta ka doon sa kanya?
Nagtawagan kami na sabi niya hindi pa daw natapos eh, kasi may ano lang yun, ginawa niya nung nakaraang Sabado.
Mm.
Yung nagpahinga kasi sila nung ano, ng kalagkalag sa Bisaya eh. Yung araw ng kalagkalag, Sabado at Linggo undas, oh.
Un undas.
Sabado at Linggo yung ginawa niya yung ano, uh, grills. Karga na lang daw yun sa ano, sa multicab, tapos kabit na lang dito.
Mm. No.
Project ko doon, hindi pa nabalikan, wala pang pera yung may-ari ba? Yan yung naiwan.
Ay, doon sa dyan sa ano?
Hmm. Ang ipon pa. May viewers ako na may, may, may papagawa doon sa ano, Samal.
Mm.
Si Bing Victor.
Ayan. Kailan nyo pisahan?
Ayun, puntahan ko pa raw yung ano kay may pa-repair muna siya, pero iwan ko kung anong gagawin pa doon. Paparepair nyo na yung bubong kasi daming butas daw, tapos andoon sila sa ibang bansa, tapos gusto nila umuwi dito sa Pinas, kaso yung bahay na kanilang pinagawa daw ay malaki po yung problema kasi ah, yung problema sa bubong kasi pinalitan ng bubong tapos pagpalit may butas na naman. Yan.
Ang
Gusto niya papuntahan sa akin by December fifteen po mga idol.
ayan. Allah, ang gwapo ko dito, Bulsa.
Hala. <laughs>
<laughs> Ayan po, ah, uh, snack po tayo mga kababayan. So, kung sino po yung gusto mo pagawa ng bahay, contact niyo po si ano, na Bitoy uh, Daily Mix Vlog.
Daily Mix Vlog.
Ayan, suportahan din po natin mga kababayan. Si Bitoy, ayan, magaling po yan gumawa ay tumirada ng mga bahay.
Tumirada konti.
Ayan, isa yung kontraktor na kakilala namin ni P B Panday or P B Ider, P B Team Ider, P B Ider, ayan. Ayan. Malaki yung tiwala namin dyan.
Ayan mga idol, at uh, sobrang bait natin sa ating kapwa mga idol. Huwag kayong mag-alala kung may gusto kayong ipapagawa tapos patingnan sa akin, wala pong problema. Pwede natin yan silipin bago natin desisyonan o, papal o pagplanuhan po yung gagawin. So, thank you so much sa gusto pong magpapagawa. Yan.
Ayan.
Ayan, magandang hapon sa inyong lahat yan mga ka-idol, at nakauwi na tayo galing P B Team House, no? So yan, mag-shoutout muna tayo kasi hindi tayo nakapag-shoutout doon. Ayan, shoutout kay Noel Solamilio from Ubay, Polanco, Zambales del Norte. Yan, shoutout sa iyo idol, maraming salamat sa iyong panonood. At Romel Garcia from Solara, Surala, South Cotabato. Shout out Romel Garcia. Salamat doy sa panonood. Ayan, Melinda Porras from C D O. Shout out. Thank you so much panonood. At kay Idol Rita Tan from Taiwan. Shout out Idol Rita Tan. Maraming salamat sa suporta Idol. At Angelica Oksu from Pasig City. Yan, shout out Idol. Maraming salamat sa suporta. Yusdada Ridobanti from Mandaluyong City. Yan, shout out. Thank you so much sa walang sawang suporta, no? At uh, Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Thank you so much panonood Idol. At uh, shout out na rin natin si Bing Victor. Ayan, shout out Idol Bing Victor. Maraming salamat po sa iyong binigay na uh, pa-super thanks, no? At uh, Pia Vlog, thank you so much Pia Vlog, shout out sa iyo dyan. Maraming salamat po sa pakulay. At Flora Nibens, thank you so much. Shout out at uh, Idol Natalie Johnson, thank you so much Idol Natalie Johnson. At Lolo, Lolo Binit, thank you so much, shout out. At Marlon Grion, thank you so much. At shout out sa inyo dyan. Marietta Noto Vlog, thank you so much. At uh, uh, Merly Arandia. At uh, ito pala si Marietta Noto Vlog, kung pwede po o baka po pwede makahingi ng tulong, paki-follow naman po sa kanyang uh, channel, Marietta Noto Vlog. Thank you so much sa mag-follow. At uh, Idol B C Made, B C Kitchen, sa uh, gustong matuto na magluto dyan, just subscribe channel ni B C Made, B C Kitchen. Thank you, thank you so much po sa mag-subscribe. At Jun Rionco, shout out. At Ana Valeriano at Florencio Adriano. Yan, shout out sa inyo mga idol. At Don Regis Cabilino. Thank you so much sa lahat. Magandang hapon. At uh, nandito pa pala, mayroon pa na uh, nalimutan. At uh, shout out pa rin natin si ano, Gonzaga and Guhu family from Guimaras, Mina Paglinawan. Yan, shout out sa iyo idol at uh, good afternoon. Ingat ka palagi. Maraming salamat po sa uh, suporta. At Maria Selena Pagharico Pagharion. Ayan, from Dasmariñas, Cavite. Thank you so much idol. Maraming salamat po no, sa iyong uh, suporta, panonood. At Marlene Fernandez from Santa Rosa, Laguna. Shout out sa iyo idol. Maraming salamat. Marites Marquez from Atimanon, Atimonan, Quezon. Ayan. Ayan, shout out. At Idna Espidido Alijo from Cabiao, Laguna. Ayun po pala, no, may nalimutan tayo. Kanina po sa live ko, siguro may napindot ako doon sa video. Uh, ang daming nagko-comment na nag-rate ng happy birthday, no? So, ang totoo po mga idol, hindi ko, hindi ko pa po birthday ngayon po. So, ang birthday ko pa is uh, February seventeen, last sa next year <laughs> pa po yung birthday ko. Natapos na kasi yung birthday ko ngayon nga year. So, yan. Thank you so much sa nag-greet kanina kahit hindi ko birthday. Pasensya po kayo, baka na, may napindot ako doon. So, thank you so much sa lahat po mga idol sa nanonood at maraming salamat sa lahat po ng uh, P B Team viewers natin, no, nanonood palagi pa rin sa ating mga vlog. Sana po ay patuloy niyo pang uh, pano panoorin ang inyong mga video ko na ina-upload kahit uh, hindi po masyadong maganda yung video natin. Nanghihingi po ako ng suporta sa inyo mga ka-idol. At yan lang po. Thank you so much sa inyong kabaitan at magandang hapon. Ingat kayo palagi, lalong-lalo na po sa ah, lugar ng Luzon mga ka-idol, kasi doon ah, doon kasi tumama po yung bagyo. Kung totoo man, sana po ay wala po sanang buhay na ah, mawala mga idol or ah, masayang, no, sa pagdating ng bagyo. Sana po ay layo ng Panginoon po ang hindi magandang pangyayari. So thank you so much at yan po ang vlog natin sa araw na ito.